Magandang hapon sa inyo mga kanuknok. Ngayong hapon isi-share ko sa inyo ang aking ginagawang feeds sa aking mga alagang manok. Pinakamagandang gawin po natin mga kanuknok ay para makakatipid tayo is tayo na mismo yung gagawa ng ating uh, feeds o mixing ng ating pakain sa ating mga alagang manok. So ngayong hapon hindi na papatagalin natin, but bago po yan, please subscribe to my channel po para maging updated po kayo sa aking gagawing video. So ito po yung listahan, and nandito na rin po yung mga ingredients at saka yung mga computation po sa aking gasto. So computation ko mga kanuknok ha, yung sa rice bran po is doon po ako mabili sa sa rice mill mismo. Tag six pesos lang po yung bawat kilo. So sa rice bran na anim na kilo is nasa thirty-six pesos. Hammered corn naman po, yellow corn, yung hammered corn na yellow, ten point five po, nasa fourteen pesos lang po yung kilo ng bili ko kasi bumibili po ako ng whole corn mismo, yung buo, at saka ako na po ang nagha-hammer kasi meron po akong hammer mill. So sa copra mill naman, sa seven kilogram na copra mill is fourteen pesos per kilo. Maghahanap kayo ng copra mill sa meron niyang mga, kung sa Agribit Supply ako dito sa amin sa Tagum City, meron pong uh, may nagbibinta po. Nasa fourteen pesos lang po yung kilo. So sa seven kilogram is nasa ninety-eight pesos lang po yung total cost. And P P C or pig protein concentrate is one point five kilogram, tag forty per kilo ang um, price. So nasa sixty pesos per lang po yung gasto natin sa one point five kilogram. Asin sa one cup is three pesos lang po o tatlong piso lang po. So sa total na twenty-five kilogram mga kanuknok na mixing ha, three hundred forty-four pesos lang po yung cost. Dinivide ko sa over sa twenty-five kilogram is nasa thirteen point seven six. thirteen point seven six per kilo lang po ang cost ng ating ginagawang feed mixing. Ganyan po yung kamura yung ginagawa kong ano, pakain sa aking mga manok. Ah, kung meron kayong budget, itong rice bran, mas maganda yung class A kasi uh, ano, pino, pino po siya. Yung tinatawag sa amin dyan dito is tiki-tiki, pero sa akin doon ako bumibili sa ano, sa rice mill. Kasi nakasanayan na ng aking mga alagang manok na kainin. So mura lang, kaya six pesos lang po yung binibili ko. So biro, biruin nyo mga kanoknok, thirteen pesos lang po yung Bawat kilo yung mixing na aking ginagawa. So, take note po, hindi po ito katulad ng katulad ng ano ng mga commercial feeds, pero malaking tulong po ito. At saka po, meron po akong ina-add, nag-a-add po ako ng mga forage plants gaya ng kangkong sa aking pagpapakain. Mamaya ipa i-share ko kung paano ko po hinahanda yung pagpapakain ng aking mga manok. So, umpisahan na natin. Ito na po yung ating ingredients mga kanuknok, no? Ito po ay copra meal at ito na pa po yung rice bran at saka itong hammered na yellow corn. So, ito yung uh, pulverized na egg, eggshell and seashell, ang P P C or pig protein concentrate, at isang tasang asin po mga kanoknok. So ang gagawin lang po natin mga kanoknok, no, is mimix lang natin ng maigi yung ating mga ingredients. Ihalo lang nyo lang ng maigi. Tapos na yan. Uh, ganyan lang po. So ayan na po mga kanoknok. Ito na po yung itsura ng aking ginagawang mixing sa twenty-five kilogram. Kung babase kasi tayo sa ano mga kanoknok, sa commercial feeds, napakalaki po ng gasto. Biruin nyo mga kanoknok, almost half po yung natipid ko. Simula po ng gumamit po ako nito mga kanoknok, yung mga mahigit isang buwan ko ng mga sisiw is ito na po ang pinapakain ko. Pagdating ng three weeks old po ay gina, eh, sinasanay ko na po sila na kumain ito. Yung one uh, day old, since day old, bumibili po ako ng commercial kasi napaka-sensitive po ng mga sisiw. Pagdating ng three weeks old, ito na po yung pinapakain ko mga kanoknok. So, papakita ko sa inyo.
So, yan na mga kanoknok. Sana nagustuhan niyo ito yung video na ginawa ko. Kung hindi man, eh, mag-comment na lang kayo. Uh, I hope nga makatulong ito sa inyo, lalo na sa nagtitipid dyan. Napakalaking tulong po ito mga kanuknok. At saka po, napakamura, napakadali rin po yung mga ingredients na hanapin. Uh, nasa ano lang, hindi naman katulad ng mga commercial feeds yan. So yung mga kulang na kakulangan siguro ng mga nutrients sa ginagawa kong feed mixing is dinanag, dinadagdag ko na lang sa yung kinukuha na ko na lang sa yung dinadagdag kong mga ano gulay. Ayan, yung mga gulay, napakalaking tulong po yan. Uh, I hope na ma-enjoy nyo, nyo itong video na ito. At saka yung kung hindi man nyo man nagustuhan, so ano, uh, magbibis na lang kayo sa commercial feeds. So para lang po ito sa nagtitipid at sa gustong makamura po ng pagkain ng manok. Hanggang sa susunod na video ko mga kanuknok, don't forget to subscribe, like and share my video, and hit the notification bell para magiging updated kayo sa aking gagawin pang video. God bless us all mga kanuknok.